Hi guys, maayong adlaw ninyong tanan. So karon guys, maghimo diay tag sugnod karon, guys. Kay nagpakulo kog kalamunggay, guys, unya kay nahudtan na diay tag sugnod. So di ana ko'y nakaandam nga mga sanga sa kaimito. So gikan diay na, guys, sa kaimito namo nga puno. Giputol diay na, guys, sa akong bana niya unang semana. So ako nang gisugdan og putol ang mga sanga, guys. So kini diayng chainsaw nga akong gigamit, guys. Pinalit ni sa akong bayaw nga si Richard Alcala sa Lazada sa halagang 500 pesos. So daghan kaayong salamat, Richard Alcala. Shout out nimo diha kung asa ka man karon. Daghan kaayong salamat. Ug gibayaran diay ni, guys, sa akong bana ni og 500 pesos. So nakasave gihapon mi, guys. Kami na nagtan-aw sa Lazada, guys. 1,000 plus na ang presyo ini nga chainsaw. So nahuman na diay ko ini, guys. So ang buhaton ini, guys, so na ning dadon sa taas dito sa akong dirty kitchen, guys. So timing kaadyo, guys, nahurot na diay ang sugnod, guys. So ato ning sugnuran og usob aron mokulo na ning atong pinakulo ang kalamunggay. Aron makatimpla na tag gatas, guys, ug makahigop na tag milk with malunggay ug makapamahaw na ta og pandesal. So di ana, guys, bukal na gajud siya, guys, tinuray, guys. So di ana ko'y pandesal ug gatas nakahanda dire, guys. So ato na ning bubuan sa pinakuluan natong malunggay, guys. Tan-awa, guys, arang pag-extract jud maadyo sa malunggay, ang kalami na kaadyo, guys. So ato nang sugdan og pamahaw, guys, kay murag ganina ra jud nagkutoy ni akong tiyan. So salamat kaadyo sa pagtan-aw. God bless us all. Bye bye.